sari na napabayaan Mula nang ikay ibigin ko Tanging sa'yo lang Umikot mundo ng puso kong ito Nahihirapan man ako Dahil dalawa kaming mahal mo wala kang sumbat, maririnig wala sa labi ko Nang dahil sa pag-ibig, nasutong magtiis Nang dahil sa pag, sa pag nagmahal ng lubos ang puso kong ito nang di umaasa, tumbasan mo ang pag-ibig ko. Nang dahil sa pag-ibig, sunog-sunuran ako sa lahat ng gusto mo. Nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. Dahil mahalap ko Dahil dalawa kaming mahal mo Wala kang sumbat maririnig mula sa labi ko Nang dahil sa pag-ibig natutong magtiis Nang dahil sa pag nagmahal ng lubos ang puso kong ito na di umaasa tumbasan mo ang pag-ibig ko nang dahil sa pag-ibig sunod-sunuran ako sa lahat ng gusto mo nang dahil sa pag-ibig umiyak na yon ang puso ko. Di sa mga payo nyo, puso ko ang susundin ko pagkat mahal, mahal po siya. sutu tung ng siit